Ang video na ito ay nagpapakita ng iba't ibang barayti ng wika.
Dialect.
Ito ay barayti ng wika na ginagamit ng partikular na pangkat ng mga tao mula sa isang partikular na lugar tulad ng lalawigan, rehiyon o bayan.
Uy, unsa imong buhaton karon?
Wala akong plano.
Tara, adto ta sa mall.
Tara!
Idiolect. Idiolect ay ang sinasalita ng pangkat ng mga tao na mayroong pansariling paraan ng pagsasalita ng bawat isa.
Hi sis, alam mo ba, may pageant dito sa kabilang barangay. Parang want ko sumali.
OMG, we! Ano-ano ba need mo? Baka matulungan kita.
Kahit yung mga makeup lang, tas yung mga masusuot ko sa pageant, dress, wig, ganon.
Okay, ako na bahala sa dress tsaka makeup mo.
Salamat, sis, pupunta na ako bukas sa kabilang barangay para magpa-register.
Sige sis, todo na to. Go, go, go!
Sociolect. Ito ang barayti ng wika na nakabatay sa katayuan o antas panlipunan o dimensyong sosyal ng mga taong gumagamit ng wika. Ito ay grupo na gumagawa ng sariling wika katulad ng Conyo words, G-words, and gay language.
JB, I'm so hungry na. I want to eat puto bumbong.
There's no tindahang puto bumbong here.
But I want to eat puto bumbong.
Okay, let's make hanap-hanap muna.
Puto bumbong sa mga tindahan there.
Let's go na para makabili ka na ng puto bumbong.
Ang barayti ng wika na ginamit ay ang etnolect. Ang etnolect ay isang salita na nagmula sa etniko at dialect. Na taglay nito ang mga salitang nagiging bahagi ng kanilang pagkakakilanlan sa isang pangkat ng etniko.
Naimbag a aldaw, Apo April. Kumusta ang tanim?
Ay, Apo Kiel, ayos naman ang tanim. Kulang lang sa ulan.
Anad ka lagay. Magulit tayo mamaya para tumuloy.
Salamat, Apo Kiel. Kita tayo mamaya.
Ang barayti po na aming ginamit ay ang ekolek na kung saan ay ginagamit sa ating tahanan.
Kuya, alis po muna ako. May dapat lang po kaming tapusin proyekto sa paaralan.
Anong oras ang uwi mo?
Siguro po mga 3:00 narito na po ako sa bahay.
O, sige, mag-iingat ka.
Opo, kuya.
Mamaya magluluto na akong ulam para pag-uwi mo makakain ka na.
Sige po, kuya, dito na po ako.
O, sige, ingat.
Sige, kuya.
Pidgin, tinatawag sa Ingles na nobody's native language. Nagkakaroon ito kung ang dalawang tagapagsalita ng dalawang magkaibang wika ay nagtangkang magkaroon ng kombersasyong makeshift.
Miss Lee, magkano mga presyo ng prutas mo?
Ako bigay sa'yo baba presyo pag ikaw bili madami. Ano ba gusto mo?
Assorted sana.
Madaming prutas tulad ng Vietnam Red, Longkong Lanzones, Chinese Pomelo, at saka Sunkist Orange, at iba.
Creole, mga barayti ng wika na nadebelop dahil sa pinaghalo-halong salita ng indibidwal mula sa magkakaibang lugar hanggang sa ito ay naging pangunahing wika sa isang probinsya.
Pasok!
Uy, cosa ba ya pasa con ustedes?
Nada, solo ta conversa lang.
Correcto, ta pensa lang que hace despues.